Oh, ayan nga mga kabatang helmet. Diba? Gaya nga na sinabi natin sa in-upload nating vlog, Videographer, na may upload tayo na, yun nga, yung nagmura kay V P Leni.
Hmm. Hmm.
Madam Leni, makinig ka. Bobo ka! Isama mo na lahat ng mga staff mo dyan sa Office of the Vice President. Kayo. Lahat kayo, bobo! Hindi muna nyo ini-research bago nyo pinagsalita ang boba nyong amo. Ang masama niyan dahil sa kabobohan ninyo dyan, pati bayan maapektuhan sa kabobohan ninyo. Dapat ang itawag sa inyo ay Office of the Bobo Vice President. Sayang binabayad ng tax sa inyo ng taong bayan sa kamangmangan ninyo. Kaya ikaw, Leni ka,
Natatandaan niyo pa ba yan? Balita ko kasi mga kabatang helmet, tumatakbo yan si Madam Mocha. Videographer, sa Distrito tres ng Maynila.
Saan? Saan?
Kung inyong susuportahan, maninilbihan po ako para sa inyo mula Malacanang at O W A, Overseas Workers Welfare Administration, ang ating pagserbisyo mula sa nasyonal na gobyerno, dadalhin natin dito sa Distrito tres. Tikman nyo ang serbisyo ko na kasing tamis ng cookie ko! Maraming salamat po!
Sa Maynila.
Okay? Nasa slate siya ni Isko Moreno. Sabi nga, your best choice.
Hmm.
Pero ayan nga, tumatakbo nga yan as councilor ng Distrito tres ng Maynila.
Hmm.
Pero mga kabatang helmet, gaya ko na laking Tondo, laking Maynila, iboboto ba natin yung ganyang klaseng tao para mamuno at pamunuan?
Hindi.
Ah, teka lang naman! <laughs> Nakakaloka lang mga kabatang helmet.
Hindi.
Tingnan niyo yung mga binanat niyan kay V P Leni before. At nung time na yon, ang vice presidente ay si Attorney Leni Robredo.
Hmm, naku.
Nakakaloka. Kung pagsalitaan niya ng foul, napaka-foul na yun eh. At para sabihin na yung O V P, Office of the eighty eighty, di ba?
Oo. Hmm. Hmm. Hmm.
At pati daw yung mga staff ng O V P that time ay mga eighty eighty din.
Ang baba ng tingin ano?
Grabe. Eh, gaano ba kataas yan? <laughs> Gaano ba kataas yung taong yan? Pero ito nga mga kabatang helmet, ang natatandaan ko dyan kay Madam Mocha, eh yung sa, yung sa radio station, hindi pa podcast that time. Yung nag-guest siya sa isang radio station, mga late night ano yun eh, parang mga wild confession, basta mga ganong series.
Oh, anong nangyari dun? Oh.
Ayun nga, um, may pinahawak. Basta!
Bastos, eh.
Oo, nakaka-degrade ng pagkababae kung napanood nyo yon.
Oo.
Nakakaloka, no? Siyempre, kung ako tatanungin nyo, kahit hindi, District one kasi ako, videographer eh.
Hmm.
Hindi kami District three, pero marami tayong kakilala sa District three. Siyempre, kung ako tatanungin nyo, hindi ko siya iboboto. Ikaw ba, videographer?
Hindi.
Mm. Una sa lahat, oh, diba?
Bastos siya, eh. Pangalawa sa lahat, bastos siya.
At pangatlo sa lahat, bastos pa rin siya.
Bastos siya.
Oo. Ay, nako. Kaya, mag-isip-isip kayo mga kababayan. Mag-isip-isip tayo mga kabatang helmet kung sino yung mga iuupo natin. Ang tandaan nyo, ipapasweldohin natin yan galing sa mga tax na pinaghirapan natin.
Oo. Papaswelduhin mo yung bastos.
Grabe talaga. Grabe talaga yung mga namutawi sa bibig niya no nung binabanatan niya si V P Leni.
Lutong 'no?
Nakakabastos, nakakabastos talaga. At bastos talaga. Pero, ayan nga mga batang helmet, comment down below kung ano masasabi niyo dyan.
Lutong.
And kung anong stand nyo. Nasa sa inyo yan, kung gusto nyo boto, lalo na sa mga nanonood sa atin na tiga Maynila na nasa District three, kayo nang bahala kung gusto nyo iupo yan.
Hmm. Hmm.
Pero ako, hindi ko talaga iboboto, bitch cover.
Pang-apat na reason, bastos siya.
Bastos pa rin, oo. Ang dami kong mga napanood na mga previous videos niya na talagang binabanatan niya si V P Leni, kung tawagin niyang tanga, bobo, at may mura pa.
Mm. Bobo, may mura pa.
Parang, mm, at yung sinasabihan nila ng bobo, minumura nila, na-invite lang naman sa Harvard, na-invite sa mga institutions, foreign institutions, international institutions.
Oo. Oo. Hmm.
O, di ba? Eh, sila ba? Saan ba sila na-invite? Sa The Hague.
Hmm.
<laughs>
Dahil.
Kung sa mga video to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. Basta maging matalino tayo mga batang helmet. Basta ako, ang iboboto ko talaga, Videographer, bilang mayor ng Maynila, para bago naman, di ba?
Hmm.
Maiba naman. Kasi naupo na yung dalawa eh. Nakaupo na yung dalawa.
Hmm.
Ang tagal na nilang nakaupo. Kaya doon naman ako sa bago, para maiba naman, di ba? At syempre, oo, bakit hindi natin i-try?
Hmm, pwede naman. 'Pag palpak, eh, di palitan, susunod.
Videographer. Oo, pagpalpak, edi palitan nyo sa susunod na eleksyon. Pero ako, magta-try talaga ako ng bago.
Oo.
Magta-try kami ng bago. Para bago naman, di ba?
Mm.
Kaya, ang boboto nga namin si Sam Verzosa. So, mm-mm.
Kilalanin niyo yung mga iboboto niyo.
No, kasi, na-try na yung dalawa eh.
Oo.
Lalo na yung isa, tagal na nakaupo. Yung isa din, parehas naman sila matagal na nakaupo sa Maynila.
Oo, matagal naman, sabagay.
Diba? Pero, dun nga, dun ako sa bago naman. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. So always, sabi ko nga sa buhay nag-helmet in the book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!